Hello mga ka-jammers, andito tayo ngayon sa Armenia's Peak dito sa Malaybalay, Bukidnon. So kasama natin yung pamilya natin, mama at papa ko at saka yung kapatid ko. Ayan siya.
Uy, daydagan tao.
Hi pa, hi. Hi anak.
Na hi vlog.
<laughs>
Hi na hi vlog. Welcome to my guys.
Mama.
Bye na ma hi.
Hi ma. Oh, hi ka ante ni kay ante ano.
Hi. Welcome to my vlog.
Salam sa bulak dayo.
Then, oh. Ito niya.
So, akyat tayo doon sa taas mga ka-jammers. Oh, yan. Sobrang ganda ng paligid.
Saka sa matotong.
Hinihingal na tayo mga ka-jammers. Nandito pa tayo sa first station siguro ata to kasi sa baba. <laughs> Pahuwayan re. Nirig na ko.
Ah, naging sila i-develop nga maabot ang sakyanan.
Dito gid sa babaw.
Oh.
Atong dalan oh, mo bitaw dito gid ayo.
Wa pa gid ay gina. Kuan din.
Success. Nasa taas na tayo mga ka-jammers no. Itong bundok. Yan. Kaya pa, kaya.
Kaya pa.
Grabe. <laughs> Pila ng edad gani?
Gamay ra.
84.
84. Oh, 84, grabe.
Ah, diri to tanawa to.
Na. Oh. Oh. Dire mag-overnight nindot.
Oh. Di kana nga dalan to oh. Na diha. Luyo ani. Dito mi.
Kato nga dalan to sa ubos.
Padulong na dito kan Jason.
Sahara, Mindanao.